Oh, sir.
What's up mga kayap? Nagbabalik na naman po si NALAMYAP TV. Alright, ang video natin ngayon mga kayap ay nangyari na naman ulit sa akin dito sa Manila. Hindi ko talaga akalain na mayroon pa palang mga enforcer sa ganun niyang oras, alas 9 na ng gabi dito sa Manila, meron pa palang manghuhuli. Alright, yung biyahe ko kasi niyan mga kayap, mula Santa Mesa, Manila, papuntang Pasig C5. Kasi taga doon talaga yung pasahero ko. Yung pasahero ko, tahimik lang, hindi makwento, lalaki. Tapos meron siyang dala-dala na bag. Yung bag niya, medyo mabigat. Tapos inaakay-akay niya lang, ayaw niya ipalagay dito sa harap ng motor ko. Kaya medyo nahirapan ako mag-drive dyan mga kayap. Kasi alam niyo ba kung bakit? Dahil daw may laptop, baka madamage. Yun, tama rin naman siya. Kaso, alam mo yung pakiramdam na pag nagda-drive ka dahil medyo masikip nga dahil yung bag niya sagabal sa pagdadrive ko. Alright, so ayun mga kayap. So, gusto ko lang i-share sa inyo na dito talaga sa Manila, napakahigpit talaga. So, napansin niyo mga kayap, nandito ako sa kanan, dapat pala talaga unti-unti na akong pumapasok doon sa kaliwa. So, kaliwang lane, kasi kakaliwa nga ako, no. So, dahil malapit na nga yung stoplight, ganito nangyari mga kayap. Let's go! Panoorin nyo na lang mga kayap, tapos kayo na humusga. Ayan, daming enforcer. Kaya ayun, let's go, let's go.
Oh, sir. Bakit kaya? Ah, sir. Ayun, ayun. Bakit ba, sir?
Lisensya lang po, magsuyo.
Bakit, sir? Anong problema?
Galing po kayo sa kabila, sir, oh.
Ha?
Kaya tayo kakanan,
Hindi, dito kami galing, sir.
Hindi po, lisensya, magsuyo.
Dito lang.
May kamera ka naman, i-review mo ang kamera ko kung saan ka galing. Makita mo naman yan eh, kung saan ka galing.
Ah, naman, sir.
Mamaya, mabangga ka, may pasahero kayo, sir, oh. Marami na yung bangga dyan. Review mo na lang kamera mo.
Oo, sir.
Sabi ko, may camera naman siya. Review na lang camera niya.
Doon, di.
Sir, ang layo nyo para kumaliwa kayo.
Saan ka galing?
Di ba? Kung kakaliwa kayo, dapat nandito kayo sa left side. Nakita niyo yung mga ano na yun.
Ay, oh, sorry na, sir.
Di ba? Kaya nga inano ka namin.
Baka pwede usapan na lang, sir. Ano talaga?
Sir, may issue kayo ng ticket, ha?
Baka pwedeng pag-usapan na lang, sir.
Anong pag-usapan po?
Ah, sir.
Doon na lang po pag-usapan sa City Hall, ha?
Mga magkano po yan, sir?
Hindi ko po alam, sir. Doon yun na lang po tanong. Kasi ito naman, single ticketing online po ito.
Ay, online yan, sir?
So, babayaran mo to for online lang po.
Ah, sige, sir. Ayun, yan talaga.
Pasok po kayo dun, bawal po kayo dun.
Sige, sir.
Dapat kuya, dapat nasa left side tayo. Ha? Para kung sakali, hindi tayo makakabala.
Wala kasing ano, sir, eh.
Gulat ako sa'yo, galing ka sa first lane. Kinat mo yung ano eh, obstruction flowing of traffic.
Oo, sir.
Kaya lumabas ka, nagulat ako sa'yo. Kahit lumabas yun.
Ah, sorry, sir. Putik na yun.
So yun nga mga kayap, may nahuli rin dito na kotse, ayan. Siguro inisip niya rin na baka wala nang mga manghuhuli pag mga ganitong oras. Kasi gabi-gabi na talaga eh. Di namin talaga akalain na mayroon palang manghuli pa ng alas 9 ng gabing ng ganyang oras.
Mga magkano kayo yan, sir?
Tingin ko ang obstruction natin, sir, ha? Pwede nyo itong i-ano sa office namin. So, makikita nyo naman kung magkano babayaran. Saan ka ba papunta?
Ah, doon sa Pasig pa, sir, eh.
Sa?
Pasig.
Saan sa Pasig?
Yung hatid ko ngayon?
Ha?
Yung hatid ko ngayon?
Oo, yung hatid mo.
Sa Pasig, sir. Sa bandang Siyo.
Sa?
Siyo lang yata. Sa Siyo. Sa Siyo Boulevard. Sa Siyo Boulevard, boss, na.
Ang hatid mo.
Oo.
O, ito ha. May ORCR ka ba? Patingin mo na lang.
Oh, meron naman, sir.
Pag ito, walang problema yung papeles mo, pagbibigyan kita ha.
Oo, sir.
Sige, sige na.
Salamat, sir.
So, sinisigurado ko sa'yo, sana hindi mo na maulit yung gano'n yung kailangan pagkakaliwa tayo, nasa left side na tayo.
Hindi na, sir. Sorry talaga, sir.
Nasa first lane tayo para makakaliwa kayo. Ginawa mo eh.
So,
Nag-alanganin kasi ako sa traffic kasi.
Traffic flowing of traffic tayo doon, sir.
Oo, sir.
Kasi yung nasa gitna, puro pa diretso na yun. Ikaw, kumaliwa ka pa rin. Galing ka sa...
Oo. Sorry, sir, talaga.
Oh, next time ha, pagbibigyan kita ha.
Sige, sir, salamat talaga, sir, sobra.
Ingat lagi kayo sa ano, hindi yung ano, kala ko may pagtalo ka pa eh.
Hindi na, sir, kasi no,
Kaya kung di ka nga mo, huminto ka.
tumabi lang ako, sir, kasi maano doon eh, na baka masagasaan sa gitna eh.
Sige na, sige na.
Oh.
Basta, lagi yung ano, may sakay kayo.
Oo nga, sir, sorry.
Hindi yan yung ano, lagi nyo ingatan yung sakay nyo.
Ah, sir, sorry, sir.
So yun nga mga kayap, hindi na ako tinikitan, pinagbigyan ako ng enforcer na wag na raw tikitan kasi nga sabi niya, titikitan niya ako pag nakita niyang may problema sa ORCR ko. So wala namang problema sa ORCR ko, bagong renew naman yan. Nung January pa, nirenew ko kaagad. Kaya yun, success ako ngayon. Nakaligtas kumbaga. <laughs> Pero ako kasi mga kayap, pag ano kasi, pag nahuli kasi ako, ayaw kong tumakbo. No, hinintuan ko kasi agad yan kasi siyempre respeto na rin sa kanila. Kaya sa mga riders na kagaya ko dyan, ingat-ingat lang talaga tayo dito sa Manila. Alright? Let's go! So hanggang dito na lang muna yung video ko mga kayap. Kita-kits tayo sunod ko na vlog. Love you all!